Uh, hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay onse. onse po ng Hulyo twenty twenty-five. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais singkwenta y tres ng umaga. Araw po ngayon ng Biyernes at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa resolution ni Alan Peter Cayetano na nilalakad niya si Digong ay maging under house arrest. Yan po ang resolution niya sa Senado. Gagawin niya ata yan. Iba pa yung resolution ni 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 Robin Hood Padilla na i-repatriate ata si Kwan, si si Digong Duterte. Pero sinagutan ko na yan nung nakaraan. Ngayon ito ay bago ito eh. Ang title ko po ngayon ay Cayetano Resolution Digong House Arrest. Ang gusto niya ata, o ang narinig ko na sinasabi niya, actually hindi naman house arrest eh. Doon siya sa embassy ng Pilipinas. Kasi mayroon pong opisina siguro doon kung ano yan, o embassy ang Pilipinas doon sa The Hague, ay kaya ang nilalakad ni Cayetano ay doon na lang siya, o under house arrest ang tawag niya. Pero dapat doon ay under embassy arrest. Opo, kung talagang susundin natin ang word for word na gusto niya. O. Kasi hindi naman house yun eh, opisina po yun eh, ng, <laughs> ng consular siguro, o ng ambassador. Yan po ano. Pero ang masasabi ko lang po dyan ay imposible na po na mangyari yan. Opo, imposible. Gusto ni Cayetano, house arrest na lang si Digong. Ay ano ba ito si Cayetano? Wala sa hulog. Bakit wala sa hulog?
Ay yung pong pagbibigay ng house arrest o yung pagpapalaya, yung interim release o kahit na yung repatriate na nilalakad ni Robin Hood Padilla, wala po sa kapangyarihan na ng Pilipinas yan. Wala na sa kapangyarihan ng gobyernong Pilipinas. Ay lalo na yung Senado. Hindi ba? Aywan ko lang kung hindi nila naiintindihan yan. Naiintindihan naman nila siguro yan. Kasi nung bago dalhin si Duterte doon sa The Hague, siya mismo nagsabi eh. Ah, hindi. Bago siya lumapag, bago siya lumapag doon sa eroplano, nagbigay siya ng mensahe at hanggang ngayon nasa YouTube po yan eh. This will be a long legal battle, sabi niya eh. Oh, adi alam niya, hindi ba, na kung lumapag na siya doon, oras na naandun na siya, ay legal battle na yan. Hindi na yung pauuwiin siya. Alam niya yan. Ngayon ay nagtataka lang ako, bakit nagtatanga-tangahan ata ito si Alan Peter Cayetano na yan pa ang irresolution pa niya yan. Pero ako po ay hindi ko natatalakayin yung, yung mga tinatalakay ng marami dito. Opo. Tama yung mga sinasabi nila. Oh. Yun nga, wala nang, wala na sa, sa authority ng Pilipinas. Wala na. Ay lalo na ganyan ay umalis na tayo sa I C C. Wala nang dealing po eh. Lahat ng mga pangyayari pagkatapos ng twenty nineteen na kung saan one year after tinanggal ni Digong tayo sa I C C, one year after that, at yan nga mag-uumpisa sa twenty nineteen eh. O, tandang-tanda ko po yan eh. Ano man pangyayari na nangyayari sa Pilipinas, wala nang pakialam ang I C C. Ano mang pangyayari ay dapat naintindihan nila yan. O. Kasi umalis na tayo sa I C C. Kaya yung mga pleading nila, wala na yan. Wala nang pakialam ang gobyerno, wala na rin pakialam ang I C C dyan. Ang pinapakialaman lang nila yung mga krimen na nangyari nung member pa tayo.
O, dapat maintindihan yan. Ay pero maganda na rin yan para lumalabas ang kabubuhan, hindi ba, ng mga ibang senador. Aywan ko kung malaking bayad sa kanila yan, di ba? O, malaki siguro. Kaya kahit na lumalabas na ganyan, nagtatanga-tangahan sila, ay okay na, hindi ba? Okay na yan, hindi ba? Kasi nga ay may, may pabor siguro na nakukuha. Ngayon ay bago ko po sabihin yung Bible verse, kasi ilalaban ko po dito na sang-ayon sa Biblia, wala na pong kwan yan eh, wala nang pag-asa eh, na mai-house arrest yan o <laughs> mai, mai-uwi yan o yung ma-repatriate. Wala na pong pag-asa. Biblia po ang sasagot. Opo. Pero bago ko po ibigay ay hayaan nyo muna na pasalamatan ko lang po muna itong mga sumusubaybay sa atin, ano? At salamat po sa inyong lahat, ano? Ito po sila, ano, si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Josh Salan, Elenita Sklapler ng Germany, Bin Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental, Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Juna M, Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure E. Duarte, Hiyasmin San Juan, Roman Di Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasa Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Dimitrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P O, Cyril Andres, Hermehinil Dogarde, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan. Ano?
Uh, Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roja Pantors, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristam. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Ito nga po, ano, patutunayan ko na wala na pong pag-asa yan na ma-house arrest o uh, makabalik sa Pilipinas o yun nga, yung interim release ang tawag nila ngayon. Nung hindi umubra yon ay ang tawag naman nila ay repatriate. O ay ito po, ito po ang Bible verse na nasasabihin ko po sa inyo na yung nga sinasabi ko po sa inyo, kung mayroong subject matter na pumapasok sa akin, mayroon ding pumupunta sa aking isipan na ano yung Bible verse. Ganun po yan. Ito po ano, Matthew chapter five verse twenty-five hanggang twenty-six o kaya Luke verse five verse fifty-eight hanggang fifty-nine. Parehas na parehas po ano, pero iba po ang nagsulat. Iba. Ito si Matthew, accountant ito eh. Si Luke naman ay isang doktor. Pero si Luke hindi po kasama doon sa kwan yan, hindi kasama sa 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 yung unang apostle, hindi po kasama. Pero naisulat din niya. Ganito po ano ang ating mababasa. Settle matters quickly with your adversary who is taking you to the court. Do it while you are still together on the way, or your adversary may hand you over to the judge, and the judge may hand over you, may hand you over to the officer, and you may be thrown into prison. Truly, I tell you, you will not get out. Oh, di ba? You will not get out until you have paid the last penny. Oh. Ayan po nakasulat eh. Ay si Jesus Christ po nagsalita nito. At ganito po din ang nai-record ni Luke na mas matindi pa. <laughs> Mas matindi pa. Pero ito ang unang naisipan ko eh, itong Matthew eh.
Parehas na parehas po nakasulat, pero mas maganda yung wording ni, ni, ni Luke. Basahin po natin ulit, ano, settle matters quickly with your adversary. Yung complainant, hindi ba? I-settle mo na yan, sabing ganon. Settle matters quickly with your complainant who is taking you to the court. Oh. Ay hindi po ginawa ni, ni Duterte yan eh. At bago siya nahuli, nagkuwan pa siya eh. Nag-press release, release pa siya eh. Paano siyang palalayain ng I C C, hindi ba? Nag-press release siya, ang sabi niya ay sisipain niya, hindi ba ang I C C? Oh, o ipapakain niya yung papel. Ay, <laughs> paano kang i-release niyan kung ganyan? Hindi mo sinettle. Settle matters quickly with your adversary who is taking you to the court o to court. Diyan nga sa I C C. Ay ang gusto naman ni, ni Duterte ay, ay dyan lang sa local court o dyan sa Supreme Court natin. O, ay alam nyo naman ang reason dyan, hindi ba? Bakit sasabihin ko pa ba dito na kaya gusto ni Duterte dyan ay dahil nga madaling bayaran o madaling suhulan o tumatanggap ng suhol. Ayan po eh. Pero dun sa The Hague ay palagay ko mahihirapan siya. O, kasi iba ang kultura, hindi ba? Iba ang kostumbre dun. O. Do it while you are still together on the way. Yan po ang sinabi ni Jesus Christ. Kung may complainant o may nagkukumplain sa'yo, ay ayusin mo na habang nasa kalsada pa kayo o papunta pa kayo sa korte. Hindi ba? Ay ginawa ba ni Duterte yan? Hindi eh. Oh, nagmalaki pa siya at hinamon pa niya. Oh, yun ang nangyari. Kaya palagay ko hindi talaga papayagan niya ni kahit na anong gawin niya. Bakit papayagan mo na hindi niya ino-honor, hindi ba? Ang sabi niya ay hindi siya pwedeng litisin ng International Court kasi ang gusto niya maglitis sa kanya Pilipino. Hindi ba? Dito ako, ako kanya lilitisin at ganyan din si Bato. Hindi ba? O, paano ngayon kung hihiling sila ng interim release? O, hindi sila papayagan kasi nga ay hindi nga nila ino-honor eh. Pag nakalaya sila yan, ay goodbye na yan. O, ayan po ano.
Do it while you are still together o on the way. Or your adversary, yung nga complainant, ano, may hand you over to the judge, and the judge may hand you over to the officer, and you may be thrown into prison. O, nasa prison ba siya? Ay, opo. O, tama po ang nakasulat sa Biblia eh, hindi ba? O, dinala na siya doon ng mga prison guard doon sa pri, uh, ano ba? Prisuhan, hindi ba? O, truly I tell you, ay pag sinabi po ng truly, ay <laughs> hindi lang po sinabi yan eh. Kung hindi, truly. Sa bagay, hindi naman inulit. Kung minsan inuulit eh. Truly, truly, I say unto you. Pero dito ay truly eh. Hindi basta, basta ginamitan po ng truly ay katotohanan, o di ba? Na sinasabi ko sa inyo, sabi ni Jesus Christ, you will not get out, hindi ba? O paano siyang lalabas dyan? O, until you have paid the last penny. Ayan po ang nakasulat. Ngayon, James two, punta ngayon tayo dito sa sinulat naman ni James, chapter two, verse thirteen, because judgment without mercy will be shown to anyone who has not been merciful. Ayan po ang sinabi, eh, hindi ba? Ng Biblia. Oh, pero sa iba po, ang pagkasulat ay ganito po, ano, hindi ko kabisado itong translation na ito eh. Ang nakasulat po, na, po ay, judgment is without mercy to those people who have shown no mercy. Ayan po. Kung hindi ka nagpakita ng mercy sa iba, ay ganun din ang mangyayari sa iyo. Judgment will be without mercy. Mercy triumphs over judgment o justice. Totoo po yan. O kahit na guilty ka, ay kung inamin mo, ay ipapawalang sala ka ng Panginoon, hindi ba? Mercy triumphs over justice. Pero sa sa panuntunan po ng tao ay isa lang, isang, isang bahagdan lang ang ibababa ng sintensya kung inamin mo. O, mercy na rin yun, hindi ba? Mercy triumphs over judgment. Ayan po ang nakasulat. Pero nga ang maganda rito, kaya nga pinili ko ito, Uh, judgment is without mercy to those who have shown no mercy. O, pinapatay niya eh, hindi ba? O, pinapatay niya yung mga marginalized, <laughs> hindi ba? Pinapatay niya ng walang mercy po eh. Si Kian de los Santos, hindi ba? O, hindi ba? O, nagmamakaawa na. O, pinatay ng pulis, hindi ba? O, may exam pa po ako, maawa po kayo. O, binaril sa ulo, hindi ba? Na nakuha ng C C T V na kinakaladkad, hindi ba? O, ay, iyon na nga, hindi ba? O, judgment is without mercy to those who have shown no mercy. Ayan po. O, Proverbs twenty-one verse thirteen, ito po ang ating mababasa, ano? Whoever shuts his ear to the cry of the poor. Yan nga, yung mga mahihirap na tao, hindi ba? Umiiyak yan po eh. O, dahil nga wala silang laban. Hinuhuli sila, pinapatay sila, walang laban eh. Hindi ba? Mga marginalized, mga walang pambayad ng abogado. Oh. Ayan po, whoever shuts his ear to the cry of the poor, he too shall cry out. Iiyak din daw siya eh. Oh. Ay, hindi naman tinatanggal ito sa, sa Biblia eh. Ay totoo siguro nangyayari yan. At ako, marami na akong naobserbahan na ganyan, na totoo nangyari sa buhay, sa buhay nila, hindi ba? Oh. Kaya nga hindi siguro tinatanggal yan. Yang pagkasulat na ganyan, si Solomon ang sumulat nito eh. Proverbs twenty-one verse thirteen, whoever shuts his ear to the cry of the poor, he too shall cry out and receive no answer. Wala ding kwan sa kanya. Wala, eh, hindi rin siya pakikinggan. Nino? Ay nung judge. Hindi ba? Hindi rin ah. Kasi nga ay nakasulat eh. Hindi ba? Maaring si Cayetano ay, ay simple na nakakakuha ng pabor yan eh. Kaya <laughs> ganyan lang yan eh. Pero pag nawala na yung mga pabor na yan, pag nakita nila na alanganin na, yan ang sinasabi ko dito eh. Sila ay gumagalaw lang dahil sa mga kapritso na nakukuha nila o mga pabor o pera siguro. Ay malaking pundo po dyan eh. Pero mauubos din po yan eh. Pero yung naghahangad ng katotohanan, hindi mauubos. Yung naghahangad ng hustisya, hindi po mauubos yung eagerness nila. Kaya dyan, dyan sila matatalo. Ay sila eh, parang yung grupo nila Ragos yan, hindi ba nag-recant? Kasi nga ay baka wala na yung mga kwan eh, mga kapritso eh. Ayan po, hindi ba? O, o sige po, at hanggang dito na lang po ano, at Dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay makakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.